Okay, so yun, magandang gabi. Bali, 24 na rito. So, ayan, nakita nyo naman. Ayan. Yung mga regalo. <laughs> Bali, ngayon, 24 eh. Alas 7 na ng gabi. Ayan. So, bali, magdi-dinner lang kami. Maghahaponan kami. Ng mga bata. Kami lang muna. At, ayun, simpleng celebration lang namin, pamilya, tapos bukasan sila ng mga regalo nila. Hindi na namin paabutin ng ating gabi para makapagpahinga din. Kasi bukas may mga bisita rin na darating dito sa bahay. So, yun. At ito, hindi ko na rin kasi na-vlog, hindi ko na na-video yung mga handa namin. Ayan. Mga prutas, tinapay. Ayan. Meron tayong ham. Seafoods. Actually, di siya seafoods. Ano lang siya. Hipon. Tapos spaghetti. Ayan. And then, Shanghai.
Kain tayo, guys! Uy! Eat ka, baby ko? Nauuhaw tuloy ako.
Lord, maraming salamat po.
Kitos!
Maraming salamat sa food. Maraming salamat sa lahat.
Kay Mama!
Maraming salamat kasi nakompleto na po kami lahat ngayon.
Thank you po.
Maraming maraming salamat po. Protektahan niyo po kami palagi. Bigyan niyo po kami ng strength every day. Tsaka sana po maging maayos po yung lahat. At maging malusog po kami lahat. Wala po sana kami maging sakit sa darating na taon. Sana po pare-parehas po kaming makapag-adjust sa lahat ng mga kailangan namin gawin dito sa Finland, sa bagong simula ng aming buhay, sa bagong simula ng aming journey na ngayon lang ulit kami kumpleto after so many years, like almost 3 years kami hindi magkakasama. Ngayon, kumpleto na po kami. Maraming maraming salamat po, Lord. At protektahan niyo po yung mga mahal namin sa buhay at sana maging okay din po silang lahat sa Pilipinas. And
Jesus' name, amen.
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 Merry Christmas!
Merry Christmas! Buhay Hyvää joulua!
Kaikille.
Ay.
Uba Yolowa? Yolowa ba?
Hyvää joulua kaikille.
Di ba Yolo? Alam ko Yolo. Ay, hindi. Yolo. Ang December, di ba? Yolo.
Lolo ko siya.
Yolo ko.
A few moments later.
Tita Len.
Thank you kayo.
Thank you, Tita Len. Shout out sa'yo. Hala. Thank you.
Thank you, Tita Len, Renaline, Victoriano.
Yun. So, ito, magbubukas sila ng
Victoriano.
Victoriano family.
regalo. Ayan, magbubukas na ng regalo.
Na, come here.
Ayan sila.
Baby!
Mag-thank
Isab,
Thank you!
Kanino yan galing?
Siya muna.
Ate Len. Ate Renalyn.
Come here tayo.
Wala ka.
Open ko na.
Ikaw.
Mamaya. Si ate muna.
Sabi!
Ayan si Bunso.
Open niya, ate. Open.
Ay, magsha-shirt.
Meron ko din. Wait lang ito. Ito sa'yo, ito sa'yo, ito sa'yo.
Wow!
Tingin.
Damit! Ay!
Uy!
Ay!
Bakit?
Pangmalakasan eh. Tsaka, nagulat.
Nagulat, nagulat.
Tsaka parang hindi yan kakasya sa'yo.
Kasya yan.
Kasya yan, di.
Kasya daw. Oh.
Okay.
Di ba ganyan na gusto mo? Kita-kita yung leg mo, sabi mo. Ah, si Sila naman naman.
Pero
Thank you, Tita Len.
Thank you.
Sige na, buksan mo na.
Si Sabi, si Sabi. Open mo si Sabi. Ah, thank you, Tita Len. From Tita Renaline.
Thank you, Tita Len.
Open mo, open mo. Open mo, open. This is Sabi. Thank you, Tita Len.
Sabi.
Thank you, Tita Renaline. Go.
Nahiya pa.
Go.
Huwag ka na mahiya, bebe.
Go.
Gusto mo help?
Here, here.
Oh, sige na.
Ayan mo siya na.
Open mo na.
What's inside?
Open! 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 Surprise!
Wow!
Get natin.
Siya. Ah, get mo.
Wow!
Banana! Yay! Thank you, Tita Len!
Wow! Thank you, Tita Renaline and Kuya Jad, Tita Jaja.
Uy, ganda.
Mumi! Ay, Mumi ba yan?
<laughs> Snoopy.
Wow!
Snoopy ba to?
Wow. Oh, one more, one more. Kay Sabi.
Snoopy nga.
Kay Sabi, one more.
Kay sabi mo na ulit.
Uy.
Oh, Sabi.
Before
Sabi ulit, uy, sabi ulit, sabi
Open, open. Sabi, Sabi.
Ba't sabi ulit?
ulit, sabi.
Siyempre, kay Sabi muna. Oh, Sabi.
<laughs> Okay, open.
Open.
Wow!
Open.
Sabi? Wow!
Wow! Sige.
Ah.
Kanino galing yan?
From Mama and Daddy.
Uy, galing ah.
Daddy! From Mama and Daddy! Love.
Here, oh, here. Here. Ayan.
Ng konting help.
Uy!
Wow! Peppa Pig puzzle!
Wow!
Para di ka na mangagaw.
Wow!
Yay!
Wow, who is that? Who is that?
Peppa Pig!
Wow!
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 Who is that? Wow!
Wow!
Who is that?
What's that?
Peppa Pig.
Daddy Pig.
Peppa? Daddy Pig.
Daddy Pig.
Daddy Pig!
Oh, ate.
Wow!
Wah, kay Ate Isabel pala yan. Kala ko, naalog-alog ko pa.
Ano?
From Mama and Daddy.
Ano kaya to?
Wow, nagkalat na naman po.
Ano kaya to?
<laughs>
From to Dylan.
Yeah, from Ate Isabel.
Ano kaya to?
Ano kaya ito?
Goro mo.
Hindi ko pa ito nakikita. Alam na yan ni Ate Man na nagbalot yan eh.
<laughs> Siya nagbalot ng regalo eh.
<laughs>
Madaya eh. May pumasok kasi sa kwarto eh.
Ano kaya ito? Ito, ano kaya ito? Siyempre, di ko alam eh.
Wow!
Libro!
<laughs> Hindi, laro siya, laruan.
Ay, ha?
Oh!
Wow!
Ano yan, te?
Oh, open mo na sa'yo, Dylan.
Chocolate?
Libro, ano, libro trip.
Sa'yo naman, Dylan.
Okay, akin naman.
No, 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 no.
Anong come?
Mga agaw ka na naman ng trip sa
Agaw trip ka naman eh.
Oh.
Masakit.
Wow!
<laughs> Ay.
Wow!
Uy, bakit pang masahe?
Wow!
Masakit na ba yung mga kasukasuan mo?
Wow!
Wow! My number one supporter eh.
Wow!
Wow!
Ay!
Wow!
Eh, huwag ka mag-agaw.
No, no daw.
Ano yan? Ano yan?
Damit.
Wow, ang ganda.
Meron pa pala.
From Mama and Daddy. What will you say?
Thank you. Thank you, Dave.
Oh, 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 no, no, no.
Ano, oh. Tinuruan, dahil tinuruan niyo ako magbukas, magbubukas ulit ako.
Oh, you have one. Oh, you
You're welcome.
One more, one more, one more. Kaya sabi, wow!
have one.
Wow!
Oh, itabi yung mga ano.
Mama and Daddy again.
Open mo na, open.
Open mo, open.
Turuan mo makasain. Wow! Wow!
<laughs> Oh, kiss mo na si Mama.
<laughs> Kiss muna!
Kiss Mama.
Thank you!
Say thank you. Thank you. Huwag mag-expect, walang laman.
<laughs> Mabigat eh.
<laughs> Wow.
Ito nga yung mabigat eh.
Walang laman. <laughs>
<laughs> Kala ko may laman. Ay, baligtad.
Oh?
Oh, ano kaya yan?
Dahil tinuruan niyo siya magbukas, ayan.
Ayan, kailangan din itago ito mga itong matitira. Ay, baka pagising natin puro bukas.
<laughs> Bukas na, magbabalot na naman.
Seryoso, seryoso.
Nahirapan na siya.
Nahirapan.
Kaya mo na, kaya mo na, kaya mo yan.
Kaya na, kaya.
Oh, tablet!
Oh.
<laughs> Masakit pag binato tayo na.
Come on, come on.
Come on.
Wow!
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 Smile!
Wow!
Ate na. No, ito muna. Wow! Ay, wow! Can you see that? Wow!
Wow!
Ah, ate.
We have last one.
Wow! Patingin! Uy, ganda!
Wow!
Say thank you, Mama.
Thank you.
Tablet.
Thank you, Daddy.
Thank you, Daddy. Say thank you to Daddy. Thank you, Daddy. Say thank you.
Alam niya na kung saan open eh. Wait, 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 wait.
Ano to, ma? Hindi ko to alam.
Games yan.
Game ba to?
Games. And to Ate, last one. Ate.
Bukas meron pa from kila Tita Abby.
Thank you.
Charot.
Oh, grabe naman yan.
Nag-expect talaga.
Nakita ko itong box ah.
Nakita mo ba yan?
<laughs> Ano kaya laman?
Nakita mo na yan, binuksan nga ni Sabi yan eh.
Ano kaya laman?
Oy! Baka may lechong kawali dyan.
Baka may battery.
<laughs>
Ano kaya?
May lechong.
Uy! Uy, ang bigat ah!
Mm.
Parang alam ko to ah.
Parang yung akin magaan.
Bato-bato?
Charot. Bato. Hindi, snow ata yan. Meron na.
Ayan, pahawak mo lang sa kanya, pahawak mo lang sa kanya, hawak mo lang.
Wow!
Oo.
Wow!
Wow! Ay, para, kasya ba to sa
Eh,
Subukan mo, suot mo.
akin?
Kasi nag-aaway kayo sa gloves eh.
Mm.
Ah.
Ayan na. Para may sarili kang glass.
Oops!
Oh, Oops, Kasha!
Parang hindi kasya yung kamay. Hindi yata kasya.
Oops! Oops, pinilit!
Ah! Kasha!
Eh, titos. Titos. Like ko.
Wow! Parang akong villain dito. <laughs> Wow!
Kamusta, Kasha?
Si Elsa.
Thank you.
Kasha! Mamaya sumikip ah.
Kasha! What's this? Uy!
Wow.
Ang laki! <laughs>
Jewelry.
Parang pero sa ikaw mo, titang-tita.
Ang laki ah!
Ano yan? Ano yan?
Oh.
Ang laki ah!
Pakita mo. <laughs> Ang laki.
Parang pero sa ikaw mo.
Ganda oh.
Wala nang parating gift bukas, kaya...
Uy!
Uy!
Ano to? <laughs>
Uy, sana... Cellphone! Cellphone! Sana all! Sana all cellphone!
Ano yan? Ano yan?
Sana all cellphone! <laughs> Anong cellphone yan? <laughs> Mukhang tama hula ko ah, cellphone!
Nakabahan ako ah. <laughs> Parang na-trauma dito.
Sirain mo! Kaya yun, sirain mo.
Cellphone!
Uy!
Uy, cellphone!
<laughs>
Uy, cellphone!
Parang ito yung box ah.
Sirain mo!
Parang ito yung box na nandun ah.
Sambas!
Cellphone talaga yan!
Parang ito yung box na nandun ah.
Ay, oo nga.
Yung tinanong ni Dylan.
Oo nga! Sabi ko na eh.
Bukas na.
Cellphone eh. <laughs> Ah, cellphone eh.
Ay! Hindi pa bukas! Uy!
Uy.
Parang bago!
Ganun, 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 ganun.
Eh, yung si Mark.
Okay, drum roll please. Baka mamaya lechong kawali yung laman eh.
Slice.
Eh, meron ko.
This is your sabi.
Open daw, open. Open. Wala yata ang battery eh.
Wala nga eh.
Wala nga.
Patingin nga. Ano.
Tugu-dugu-dugu-dugu-du.
Ay.
Tapos nahulog agad, oh. Nek, nek.
Ay! Ay!
Yoko.
Ay!
Ay. Bago ka na namang tutulog, dadaganan.
Ayoko, huwag mo akong daganan. Ayaw.
Thank you, Mama!
Ayaw. Ayaw ko, baboy ka.
Ako lang? Ako lang?
Thank you, Daddy!
Huwag kang mangawak.
Wow!
Ayan o, may toy ka, oh. Oh, toy. Oh, toy. Ayan yung ano mo.
Ano pa? Wala na?
Siyempre, hindi mawawala si Daddy.
Uy! Siyempre.
Oh.
Siyempre. Kala ko wala talaga ako eh. No? Kala ko wala talaga akong regalo eh.
Sa'yo ba yan?
Hindi ko alam eh. Ayun, may pangalan eh oh.
Ano?
TJ.
Ah, yeah.
Oh.
Hinahanap niya nga dyan. Kala ko nakita niya yan. Hindi mo nakita yan?
Nahanap ko nga eh. Uy!
Electric fan!
Electric fan to ah.
Yeah!
Alam ko to ah. Ito yung heater ah.
Yay! Yay!
Baka dito yung ano ah. Yung sinend ko sa yung picture ah. Yung pinakita ko sa yung picture. Baka nandito ah.
Ano yun?
Ano yun?
Malinis ah.
Di cheap!
Oh.
<laughs> Hindi po support Eh!
Wala ba dito? Hindi naman ako makita na eh.
Kita ka talaga di.
Yung mukha.
Uy!
Tama.
Uy, jacket to ah.
Yung mukha syempre kita. Uy.
Ayusin mo dila mo.
Ano to?
Wow!
The Chaotic.
Parang di siya masaya kasi jacket lang.
Ano to?
Chaotic sauce.
Ah, chaotic sauce. Okay lang, masarap. Ay, masarap tuloy. Hindi no, siyempre masaya ako.
<laughs> Wala yun guys, wala yun.
Oh, di ba?
<laughs> Wala yun din kasama
Hey!
Kahit ano yung matanggap mo, dapat, oo, tsaka
sa script. Masaya ka dapat.
So, mo nga, testing mo.
dapat, be thankful ka lagi.
<laughs>
Eh kasi wala naman akong hoodie na bago eh.
Ayan nga.
Kaya binilan ka na ni Mama.
Mukhang may ano, mukhang may mapupuntahan to ah.
Uy, huwag kang ano.
<laughs> Daddy! Alam mo na, Daddy!
Hindi.
Daddy, alam mo na, Daddy! <laughs>
Naku po, tinapon ko pa naman yata yung mga resibo na.
Hello?
Masikip ah.
Hindi kasi, ano sabi ko sa'yo?
Daddy! Akin na di! Akin na lang di.
Hindi kasi baka pag malaki binili ko, magsabihan
XL kasi yun, tsaka medium. Ayan, medium.
Medium to?
medium large.
<laughs> Medyo large.
Large!
Ah, hindi. Di ba sabi mo kasi, large dapat kukunin mo.
Medium lang.
Eh, walang large. XL na lang, medium, tsaka medium yung ano, pipilian.
Hindi, may ewan ko ano size ito.
Konting payat na lang, di. Pwede pa. Wow! Oh, bulky ang ano. Muscles. Wow! Huh?
Mama, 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 mama!
Pwede na rin.
Hi, sabi, no?
Salamat!
No, no, no.
Kahit medyo masikip.
Ah!
Ay, hey, hey. Enough na, enough na.
Ah.
That's not yours. No, that's not yours.
Uy!
Ano, mine? Enough na, enough.
Nakikita yung chan mo di. Nakita na.
Ah.
No! No, that's not yours.
Salamat! Siyempre kay Mama.
No. Hmm.
Uy!
Uy.
Bakit?
Meron.
Kiss na lang daw.
Oo, kiss lang.
Wala akong regalo kay Mama.
Meron na.
Salamat. Ay. <laughs>
No more na. No more gifts. Enough na.
<laughs> Wala na.
Yun. <laughs> So, siyempre yun, masaya yung mga bata. Siyempre masaya din ako. Ayun. Ako wala akong regalo kay Mrs. eh.
Okay lang.
Okay lang kasi yun na yung pinakaregalo ko.
Magmamahal ng regalo.
Oo.
Ito na yung pinakaregalo ko sa kanya this Christmas. Yung kumpleto kami. Diba?
Yes.
So, yun. Ito yung Simpleng selebrasyon namin ngayong Christmas dito sa Finland.
Deserve na.
So this is the first time nakakumpleto kami dito sa Finland. And yun.
More Christmas to come.
More Christmas to come and many many years pa rito sa Finland. So muli, maraming maraming
Yeah.
Sana sunod maganda na.
salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye! Merry Christmas!
Merry Christmas to all!
Merry Christmas sa inyo! Merry Christmas!
Merry Christmas!
Bye-bye!
Bye!
Bye!
Sabi bye-bye!
Bye! Sabay-sabay tayo.
Oh. Merry Christmas!
Merry Christmas! 1, 2, Merry Christmas!
Oh, Merry Christmas!
Ano ba? Sabi mo 1, 2, 3.
Oo, okay. 1, 2, 3.